Aray, malaki. May malaki din eh. Mga quality ho, karga. Ayan ho. At ipapadeliver na natin si Big Mama at ang isa nating full blood na barako. So ayun ho, maraming maraming salamat sa mga sumali ho sa ating parapol noong nakaraang araw. Yan ho, si Big Mama ay may posibilidad na buntis at ang ating full blood na barako ay may papel. Yan ho, may farm certificate. Ayun ho, at kay Sir ho naman na nanalo na taga Pangasinan, ay inyo nga alagaan ng ayos are. At talaga hong di ho tayo nakilala kay Big Mama. Ayan ho. Marami ho nang bash at marami naman hong hindi nang bash. At totoo hong nakasuporta sa atin. Yan ho, si Big Mama nga ho ay naanak ng apat at tatlo, dalawa, isa. Yan ho. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan ho. Kaya yun ho, sa mga nasali ho sa aking parapol, maraming maraming salamat ho.
Nataw.
Sa susunod ho uli, may parapol ho uli ako, pakiabangan nyo na lamang. At kayo ho'y mag-iingat sa scammer. Yan ho. Siguraduhin ako kausap nyo bago kayo magbibitaw ng pera. Yan ho.
Nataw.
Isasakay na natin at itatagpo natin sa transporter ngayon. Papunta na siyang Pangasinan. Doon ka na magpa dami ng iyong lahi. Ingat. Iniwanan na ho ni Big Mama ang kanyang mga anak. Yung isa nga hong anak ni Big Mama, anak Abile, ay taga Aklan. Yan ho. At meron pa hong dalawa dito, natitira si Big Mamang anak. Ay kung gusto niyo bilhin niyo isang barako, ay pwedeng pwede ho, mag-comment lamang kayo. Yan. Big Mama, paalam. Bye-bye. Naku po, Big Mama.
Paalis na si Big Mama.
Talaga ho po, napamahal na ito si Big Mama sa atin. Yan. Ingat sa pagpunta mo doon. At ipapadala rin natin yung farm certificate ng ating barako. Yan o, ito sir. Inyong farm certificate na ating full blood na lalaki. Swerteng swerte nyo talaga. Pasko swerte. Sabi nga ni sir, yung nanalo sa atin na taga Pangasinan, excited na excited na raw ho sila na dumating si Big Mama at ating full blood. Abay noon nung pagkatama niya kagabi, nung isang gabi, ay nagpadala ho agad siya ng 1,000 balato. Balato ko raw ho. Ayan. Salamat, sir. Babalat rin. Napakalaki na pala ho na rin barako din aray. 8 months to 9 months old na rin. Bye-bye ho. Papalayo na si Big Mama.
No, video yun, yun ang video mo. Yun, yun.
Nga pala ni Mama.
<laughs> Malaki daw si Big Mama, sabi ni Sir RC. <laughs> Malaki-laki. Aray, malaki. May malaki din eh. Mga quality ho, karga. Pero ari ho, ay sabi full blood nung ating kinuha na. May farm certificate tayo ipapadala kina kuya.
Sa'yo na natin na rin.
Kayo na rin bahala ko din sa salig at pinirequest lang yan ng kumuha.
Ano,
Yung mga salig daw eh.
Oo.
Na, may black dapple pa din eh. Akin na nyo. Yun ho, black dapple. Saan nyo kinuha yan, Kuya Taal?
Oo.
Ay, black da... Head lang pala.
Eh, may black down nasa loob.
Ay, meron din pala doon.
Saka,
Yung isang...
hindi naman yata agresibo, no?
Hindi naman, hindi yan agresibo.
Yaman na, yaman na, yaman na.
Huwag lang ang kandi ang makukuha na. Ang daming pangarga ni na Boss RC, oh. Ayan. Pwede nyo kontakin sina Kuya. Pwede rin kayo mag-message sa akin at ibibigay ko sa inyo ang contact. Malayo-layo yung biyahe. Ingat! Oo, ingat kayo, ingat. May kukunin pa kayo niya sa Cavite. Oo. Dami, oh. Ah, ayan, safe na safe po ang kambing nyo dyan. Pag maliit, meron sa itaas. Ayun, bye-bye. Paalis na. Big Mama, paalam.